Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Narito pa ang karagdagang ebidensya o proof na sold out talaga ang tickets ng S B nineteen ang concert nila sa Doha, Qatar. Itong si Official Hera Angel ang nagpatunay na sold out talaga ang tickets. Ito nga si Miss Hera Angel, enjoy na enjoy at masaya habang nanonood ng concert ng S B nineteen sa Doha, Qatar. Kasama ang kanyang kaibigan, masaya silang lahat. Narito po ang video ni Miss Official Hera Angel, credit to the owner sa TikTok video niya.
Grabe guys, solid, solid talaga yung concert dito sa Qatar ng S B nineteen.
Ang gwapo ni Ken, ang gwapo ni Ken, ang gwapo ni Ken.
<laughs> Nawala na yung energy niya. <laughs> Gwapo kayong lahat, mahal na mahal ko itong... Mahal na mahal ko kayong lahat, pero mahal na mahal kita, Ken at Justin.
Gwapo sila lahat. Ang galing nila live.
Like, mahal ko kayong dalawa.
Saka si Josh.
Pakasalan niyo ako, pakasalan niyo ako, please.
Si Josh.
Pero yun nga, ang medyo comment ko lang is hopefully, yung pagka-demure ng mga tao, iniwan nila sa labas ng convention, di ba? Kasi, grabe, no? Yung energy nila, naiwan din sa bahay.
Saan ba? Baba.
Pero yun nga, sayang naubusan ako ng V V I P at V I P. Sana, mas nakita ko yung pagmumukha ng mga minamahal ko. Pero yun, ito lang din ang pinaka, pinaka best comment or best comment that I could say.
Memorable.
Like, solid performance sila all throughout live. Talagang worth it. Worth it lahat ng oras ng pila namin. So, ulitin. Uulitin talaga.